Sunod! Dito na, mga kababayan. Ha? Dito na tayo. Bakit? Ito na. Mga kababayan, masamang balita po ito. Ito po'y ikakagalit ulit ng mga DDS. Ken, ano ba yung ikakagalit mong yan? Ah, ikagalit ng DDS na yan. Ito po, mga kababayan. Sa kasawiang palad, ang dating Pangulong Rodrigo Duterte ay handa na raw mamatay. Mga DDS, wag po kayong magalit. Ah, hindi po ako magsasalita dito kung wala tayong ebidensya. Hindi po tayo magsasalita dito kung walang pruweba na nanggaling mismo sa angkan ng mga Duterte na lumabas sa bunganga nila na si Digong daw ay handa ng mamatay or magpahinga or magpapaalam. Siguro, mga kababayan, hindi abutin ng January 2026, mamamatay na po si dating Pangulong Duterte. Ito po, mga kababayan. Ha? Pakinggan niyo po ha. Mga kababayan, ito po ang patunay na mismo si Pulong Duterte kinumpirma na handa na daw mamatay si Digong. Pakinggan niyo po ha.
Ay, kung pwede mangutana.
No, ready na siya. Na lang po kayo, ma'am. Ma'am, ay, ma'am, ano kayo?
Later ang picture, ate.
Later na lang. Oh.
Pakinggan niyo si Pulong.
Yung sabihin mo, ko. Hi, kung Kung taga Canada, kung taga Dubai.
Ayan, Kong Pulong.
Maayong hapon, Kong.
Kong, kumusta si tatay, Kong?
Kumusta si
Yun, ko kung
Oh.
Gwapo kita sabi sa inyo ba?
Ay, pero gwapo kay si Kong.
<laughs>
Si ate.
Kasada di ay. Kamusta po?
Basta ko.
Kamusta po si Tatay Digong?
Ah, ready na daw siya magpahinga.
Ay.
Sulti.
Ayan na.
Salamat sa inyo.
Ingna kong kami, dili pa mi ready. Lagi na seryoso.
Ayaw sa oy.
Oh, mo gani, gwapo panahon.
Ay,
Kung pwede mangutana ko, na-visit ugma.
Na.
Oh, thank you for that. Okay.
Narinig ninyo ha? Narinig ninyo.
Sige, Chris.
Oh.
Ay, pero gwapo kay si Kong.
Pakinggan niyo ulit ha.
Kamusta po?
Basta ko.
Ah, ready na daw siya magpahinga.
Ay.
Ayan. At ang post nga ito, mga kababayan, Kitty Duterte, wag naman sana dada. Marami pang umaasa sa'yo, uuwi ka pa ng Pilipinas. So sa madaling salita, mga kababayan, talagang uuwi po talaga si Digong na nakagarapon. Si Pulong mismo kinumpirma na ready na daw si Digong mamatay. Actually, mga kababayan, hindi naman po yan sasabihin ni Pulong kasi ang nasa isip nila, pagka isabi natin ito, baka sa i-content na naman ito, pagka anuhin na naman to, i-chismis na naman to, gagamitin na naman itong ganito, ganyan. Actually, mga kababayan, naniniwala po talaga ako na si Duterte ay malapit nang mamatay. Bakit? Milyon-milyon ba naman ang galit sa kanya? Araw-araw ba naman siyang pag nakita ang kanyang pamilya, minumura siya, mabubuhay ka pa? Pero sa totoo lang, mga kababayan, kung mamatay man si Digong, pakialam ko. Hindi naman ako nagkapera sa kanya. Bakit binigyan ba niya akong pera 100 araw-araw pambili ng bigas? Kung mamatay man siya, deserve niya, matanda na siya. Oy, oo, nagkabilyon na siya. Deserve na niya yan. Ano pa bang gusto niya? Maging trilyonaryo? Eh di palitan niya si Villar. 'Di ba? Kung gusto niya maging trilyonaryo, okay na yan. Pag mamatay man siya, at least naging presidente na siya, naging demonyo na siya, pumatay na siya, nakamit na niya yung gusto niya, 'di ba? Nagkaroon na siya ng billion, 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 'di ba? Sabi ni Wilfredo Ardami o Adarmi, ayan, matanda na si Digong, 76 years old na ata siya at kung matanda na ay maraming sakit sa katawan yan, nararamdaman. Ganun talaga pag matanda. Pag nakakaawa siya pero malaking nagawa niyang kasalanan at hanggang pagbayaran niya, talagang pagbayaran niya yun, di ba? So, yun po yun ha, mga kababayan. 80 years old na kasi si Digong. So, kung yun naman talaga ang sinasabi niya na magpapaalam na siya, eh, deserve niya. Eh, siya may gusto eh. Eh, kukontrahin pa natin. Eh, mga doktor nga niya, eh, dinisqualified eh. Niya. Alam niyo, ang tao kapag may sakit, tao lang ang magpapagaling sa sakit niya, hindi tao, hindi kapwa, hindi doktor. Ay, hindi doktor ang makakapagpagaling, sarili. Kasi bakit? Aanhin mo yung doktor, tambakan ka ng isang sakong gamot. Kung hindi na mo inumin yan, gagaling ka. Sarili mo lang ang makakapagpagaling ng sakit mo, hindi ang doktor. Ha? Kaya ang doktor, kapag pumunta yan dyan, binigyan ka ng reseta, huwag mong sabihin na pinagaling ka ng doktor na to. Kasi bakit? Ang doktor, hindi yan pupunta kung hindi ka magbayad.
Ang doktor hindi yan magresita ng libre, binibili mo. Kaya hindi po ang doktor ang nagpapagaling sa iyo, ang bayad mo at ang sarili mo. 'Di ba? Katulad lang yan sa mga politiko. Hindi porket nagpagawa siya dyan ng pabahay kasi nalindulan ay magkaroon ka na ng utang na loob sa kanya kasi may pabahay siya. Hindi po. Pera mo po yan. Inipon lang ng gobyerno, binalik lang sa'yo. Yeah? Oh. Kaya sa totoo lang, mga kababayan, sa kaidaran po ni Digong, kung ganyan naman siya kapayat, yeah? Kung ganyan na po siya katanda at actually, mga kababayan, marami pong nag-comment, no, diyan sa comment section natin ngayon na yung mga nanay daw nila is still now magaling, malakas pa. Actually, mga kababayan, blessed po kayo. Blessed po tayo na yung mga magulang natin, mga lolo't lola natin, nakakapag-exercise pa. I-compare po natin sa sitwasyon ni Digong. Si Digong po sa loob ng kulungan, hindi na halos makagalaw. Hindi natin alam ngayon, just try to imagine. Sa panahong ito at sa oras na ito, si Digong nakahiga lang, nakahilatay. Si Digong ay nandoon lang nagmukmok. Either manood siya ng TV na hindi naman niya maintindihan kasi British nga naman. 'Di ba? O may mga Dutch pa ang salita. Huwag nagsalita doon. O, halimbawa, ngayon, katulad yan, rally sa Maynila. Siyempre, manonood siya ngayon ng news o Philippine News. O, sasabihin ng mga reporter, 100,000 of Filipino joined in protest against the corruption in the Philippines. 130,000. Oh, sinong mainganyo manood kung ang magsalita ganun? Almost 130,000 joining the INC against corruption protest in the Philippines right now. So, syempre, kung ikaw makikinig nun, ha, sasakit yung ulo mo. Ay, islang, sakit sa ilong, sakit sa tainga, 130,000 umattend. Tapos ganun magsalita. Oh, the protester is always shouting about the corruption of the governance of the Philippines. And then someone is the old gumaganon pag nag-English. O di malamang sa malamang, di ba? Masasaktan ka, mabuburyong ka. Oh, sasakit yung ulo mo. Oh, so ngayon, mga kababayan, mas iba pa rin talaga yung reporter sa Pilipinas, 130,000 lumahok sa rally na ginanap sa Luneta sa oras na ito. Ngunit, mga kababayan, ay hindi po tumugma ang panahon at binuhos po ang malakas na ulan kaya po sila'y nagtatakbuhan. O, di ba? So magandang pakinggan, mga kababayan.
So, ngayon mga kababayan, kung ganun man ang sitwasyon na almost 130,000 protesters joined the INC rally and right now in the Philippines, November 16 in the Luneta Park in Manila. So kung gaganon ka, kung ikaw si Digong, putang ina, ilang buwan nga, 8 months ka nang kinulong, tas ganon na lagi mong maririnig, matulog ka na lang, oy. <laughs> So walang exercise, walang lo-lo-lo-lo. Kasi siyempre napapagod na maglo-lo ka. Okay lang kung mahaba ang titi niya, limang dangkal. Kasi kahit gaganon-ganon lang siya, oh, makakalolo siya. Oh. Eh ang problema lang kay ang titi na uplok na, ganito na lang kalaki. Ah, wala na. So walang exercise, exercise. Kaya kayo po sa mga nag-comment dyan, ang mga nanay ninyo, 80 anyos na, 90 anyos, malakas pa rin. Iba po kasi ang sitwasyon. Ha? Iba po ang sitwasyon ni Digong at sa mga parents po ninyo na medyo malakas kahit 90 years old, 85 years old, 95 years old, so 99 years old, iba po talaga ang sitwasyon, mga kababayan. Si Digong po nakakulong, hindi na makaluklo, hindi na makajogging, hindi na makakain, hindi na makaamoy ng bilat, oh, ni Honeylet. Kaya talagang manghihina. No? Walang exercise. Kaya nga po mga kababayan, ang sabi mismo ni Pulong Duterte, handa na daw ang kanyang tatay na demonyong si Digong na magpahinga. So madaling salita, mamatay. Yun lang po yun. 'Di ba, mga kababayan? So mali po ba yun? Tama po ba sila? Mali po ba ako? 'Di ba? So yun po yun mga kababayan. Sa mga DDS po, wag po kayong magalit ha. Pinarating ko lang din po kung ano pong sinabi ng anak niya. Hindi naman na po pwede, 'di ba? Magtago ka na, fake news ka, makukulong ka na. Alam mo, Jake Henson, kung ako fake news, mismo, oh my God, nagsalita ang anak, oh. Diyos ko, ano bang gusto mo? I-translate ko Chinese? I-translate ko British accent, Australian accent, Bisaya, Ilonggo, Ilocano, Waray. Ano ba? Ano ba? Para maintindihan ninyo ang sinabi ng anak niya. Na si Digong ay handa na raw mamatay.
Sige,
Ah, ito. Oh, sige ha. Pakinggan ninyo. <clears throat> Kung fake news ako, aba, sisihin niyo si Pulong.
Later na lang. Yung sabihin mo, Tito.
Ayan na. Si Pulong po yan. Wala naman po ibang Pulong diyan na puti ang buhok. Oh.
May hapon kong.
Kong, kumusta si Tatay Kong?
Ha?
Yung daw ba kung
Kumusta daw?
Gwapo kay kalsada sa inyo ba?
Sabi ko gwapo kay si Kong.
Kumusta daw si Digong, ha?
Daddy, ay.
Kamusta po?
Okay lang man. Okay lang man.
Kamusta po si Tatay Digong?
Ah, ready na daw siya magpahinga.
Ay, huwag naman. Ayaw Huwag.
Okay, sulti.
Ayaw na na daghan naghulat dire.
Please.
Salamat sa inyo.
Ingna kong kami dili pa mi ready.
Ah, ready na daw siya magpahinga. Sabi ng mga Bisaya na nood dito, makaiyak man pud ta ana. Makaiyak naman ka, maiiyak kami niyan. Sabihin mo kung kami hindi pa kami ready. Oh. So ano 'yon? <clears throat> 'Di ba? Oh, Jack Henson, totoo yan. Hindi tayo dito naglalabas ng balita na fake news. Kasi sasabihin ko naman sa inyo kung chismis o hindi eh. Yeah? Pagkatulad kanina kay General Torre na NBI Director na daw. So, chismis po yon. Huwag niyo paniwalaan kasi chismis. Ako nagsasabi naman ako dito ng totoo at hindi totoo. Magkaiba kasi sa mga DDS na nakita lang nila na si Sara Duterte tinaas ang kamay, sabihin agad superhero na. Di ba? Oh, sasabihin na, si Sara Duterte tinaas ang kamay. Oo, siya na si Green Lantern. Oh, tragis na yan. Naka-green ka lang ng damit, tinaas ang kamay, superhero ka na. Eh, baho ra ba kay ilok na? Di ba? Oo. Kaya nga, di fake news, di ba? Oo, Sir Kendrick. Ako nagsasabi naman ako dito. Minsan kasi, mga kababayan, ayaw ko lang talagang pangunahan. Di ba? Oh, sabi ni Jilin Mirl, ayan. Oh, sa kanyang super chat. Anong sabi niya, mga kababayan? Ito, ito, ito. Let it be, nahihirapan na rin siya sa kulungan, sa kagagawa ng mga kaalyado niya. Tama. Di ba? Actually, mga kababayan, wala namang masama sa sinabi ko kung mamatay si Digong. Ano naman masama doon? Di ba? Salamat. Di ba? Alam niyo, sa totoo lang, <clears throat> oh, ito pa, pakita ko sa inyo. Mga DDA, mga INC nag-aaway.
Wala sa ayos. Magkakapatid tayo. Hindi ko pinag-uusapan nyo. Wala sa ayos eh. Nakita nyo, nandiyan na pupuno nyo.
Ikaw lang nagsabi magpapato.
Huwag na kayong mag-video. Nag-video pa kayo.
Ano na naman? Takot ka. Takot ka.
Paano ako
Pinoprotektahan ko lang tatay ko.
Wala po kayo sa ayos.
Hindi, maayos ang bibig mo. Bastos ka! Bastos!
Naku, pag nakarating itong mga INC na to, matitiwalag ito. Nako. Nako, mga kababayan, ito na nga ang sinasabi ko sa inyo talaga. Sa totoo lang. Ah? Uy, Diyos ko po, mga kababayan. Ah?